Hey mga sci-fi fans! Naranasan mo na bang mag-isip kung ano ang pakiramdam kapag nakatanggap ng mensahe mula sa kalawakan? Isipin mo ito, nakaupo ka sa sala, nagre-relax habang binabasa ang paborito mong sci-fi novel, tapos biglang may kakaibang signal na narinig ang radyo mo. Ganyan mismo ang nangyari sa isang grupo ng mga siyentipiko sa isang liblib na obserbatoryo. Tara't sumisid sa misteryong ito. Noong dekada 70s, panahon ng disco at Star Wars, may natuklasang hindi kapani-paniwala ang mga astronomo. Tinawag nila itong wow signal. Bakit? Kasi yun mismo ang naramdaman nila nang makita nila ito. Ang signal na ito ay kakaiba sa lahat ng narinig nila dati. Malakas na alon ng radyo mula sa malayong kalawakan at tumagal ito ng 72 segundo. Dito na nagiging kapanapanabik ang kwento. Sa kabila ng maraming pagtatangka para mahanap ang pinanggalingan nito, hindi na ito muling na-detect. Para bang bumulong ang kalawakan ng isang sikreto at biglang tumahimik. May mga siyentipikong naniniwalang natural na pangyayari lang ito tulad ng kometa o bituin. Pero ang iba, may mas nakakakilig na ideya. Paano kung mensahe ito mula sa isang advanced na alien civilization? Isipin mo ang mga posibilidad. Isang matalinong uri ng nilalang, ilang light years ang layo, na nagsasabing, "Hello, hindi kayo nag-iisa." Nakakabog ng dibdib, di ba? Ibig sabihin, hindi lang tayo ang nag-iisip tungkol sa kalawakan at nangangarap tungkol sa mga bituin. Pero heto ang totoo, ang wow signal ay nananatiling isang misteryo. Hindi pa ito nagagawa ulit ng mga siyentipiko o nakakahanap ng tiyak na ebidensya tungkol sa pinanggalingan nito. Parang isang cosmic breadcrumb na nagdadala sa atin sa isang habulan sa mga bituin. May iba pa kayang signal diyan na naghihintay lang na matuklasan? Nasa bingit na ba tayo ng pinakamalaking tuklas sa kasaysayan ng sangkatauhan? Ang misteryong ito ay nagbigay inspirasyon sa napakaraming teorya, pelikula, at libro. Pinapagana nito ang ating imahinasyon at ang ating pagnanais na tuklasin ang hindi pa natin alam. At hindi ba't yan ang tunay na diwa ng sci-fi, ang pagtulak sa mga hangganan ng ating kaalaman at pangangarap sa kung ano ang maaring mangyari? Kaya sa susunod na titingala ka sa langit sa gabi, isipin mo ang wow signal. Isipin mo ang mga misteryong naghihintay sa atin doon sa kalawakan. Dahil sino ang nakakaalam? Baka isang araw, matuklasan na rin natin ang mga sikreto ng mga malayong bituin. Salamat sa pagsama sa akin sa kosmikong paglalakbay na ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mas marami pang sci-fi mysteries at mga kamangha-manghang bagay sa kalawakan. Hanggang sa muli!